Jipoy, oh. Ano ginagawa mo, Jipoy?
Ano, hinintay ko yung report. <laughs> Okay, class?
Sasama ka ba sa amin?
Saan po? Hindi ko payag si Lola.
Ha? Sama ka. Pero kung gusto mo sumama, sasama kita.
Hindi mo kasama.
Eh kaso si Inay, ayaw kang isama.
Hindi pa nga ako nakapag-ano.
Dito ka na lang. Ito si Jipoy. Busy po siya sa online. Kala ko wala na online kayo.
Meron pa po.
Hanggang kailan?
Hanggang hapon.
Ha?
Hanggang hapon po.
Hanggang mamaya na lang. Busy po si Jipoy sa online.
Hintay mo, magalaw na na. Baka dito na yung code ng nanay. Ito.
Oh.
Paano ito yung title lang?
Title.
Title, ito lang yung maano. Tapos ito mawala ito eh.
Eh, hindi ka pa nagsusulat eh.
Yung title, meron naman.
Hindi, itanggal mo lang ito. Ayan. O, ayan na. O, ano?
Tapos meron naman akong ano, tapos yung title, tapos next, next.
Next slide.
Opo.
Ah, ibig sabihin ito ang inaano mo.
Opo.
Ano ba ito? Ayan. Ayan, may nakasulat.
Opo, iyan po yung ibig sabihin po ng Bronfenbrenner's Ecological Theory.
O, eh di ba, ito dapat wala na.
Opo.
Wala na ito?
Hindi, ito yung, ito na lang siyang, wala itong ano, yung ito.
Ah, wala yan. Ay, tatanggalin mo lang.
Paano yung tayo?
Eh, delete lang. Ayun, oh, nakita mo yung apat na corner. Asa na yung delete? Ayun.
Ito?
Oh, ay. Hindi kasi ganyan talaga yan. Oh, yun, lahat may design na. Yan. Yan.
Opo.
Oh, ayan.
At saka ito na eh.
I-save, tika, save.
Kasi,
Ay, sisave mo siya.
Save as. Ano ba ang ano mo dyan, file name mo? O, ano file name mo?
yung ano lang, yung document.
Document daw lang.
Pa, hindi document. Dapat may pangalan ka. Ayan, oh.
Yun.
Dapat, ayan, oh.
Ilagay mo, Jeffrey.
O, ayan. Bonifacial Ecological Theory. Okay na yan? O, lagay mo na lamang dyan.
Opo.
O, ayan. At least yan, alam mo na.
Ah, file name save as type PowerPoint test.
Brone. O, ayan na yan. Basta nasa PowerPoint siya. O, save. O, ayan na. O, ayan na. May design na. Okay lang ba yan design mo? O, papalitan.
Opo, okay na. Okay na po.
Okay na yan.
Si bahala na siya magagawa ng design.
Ayan na yan ay may design. O, marami siya dyan. O, ayan.
Ito po na, tulungan mo nga ako mag-share screen. Pasok ko lang itong ano ko. Itong Google Meet.
Share screen.
Ay, yung Google Meet, hindi ako marunong niyan.
Ano ko lang, i-type ko lang yung code para makapag-join tayo
Si Nina alam.
Saan ka mag, oh.
sa Google Meet.
Ah, yung link, oh.
Opo.
Bakit i-send mo yan?
Hindi po. Dito po ako po yung magdi-discuss, mag-report.
Ngayon na?
Opo.
Ala, ngayon ka na?
Opo.
Hindi ako marunong yan eh.
O yung magpe-present.
May ano naman tayo. Nakapag...
O, mag-ano daw po si Jeff.
Kaya natin ito.
Yung kanina.
Dito dapat.
Hindi, yun, patay mo yung pula. Yan, buhay mo ulit.
Ay.
Pula talaga siya, hindi nag-iiba. Ah, ganyan pala talaga ako ulit. Patay mo na.
Hindi, okay lang dyan. Dapat may ilaw siya sa likod.
Yan, busy po si Jipoy.
Para kita si...
Magre-report daw siya. Magre-report si Jipoy.
Ah, Pilipino naman pala.
Hindi po English po, tapos tinataglish ko lang po. Para pag...
Okay lang.
Kaya-kaya ni Jipoy yan. Kaya-kaya mo yan, oh.
Ang modelo. Sabi mo, good morning or good afternoon sa inyong lahat. Kumusta? Ganon lang.
Yan lang.
Hello, kumusta? Nandiyan ba yung teacher? Good morning, ma'am. Good morning or good afternoon, classmate. Kumusta na kayo? Ayan.
Sabi na lang,
Pasensya niyo na po. Ay, medyo, ano ako sa Tagalog. Sabi mo ganon, ha?
kapag may tanong po kayo, nandito po si ma'am. <laughs>
Hoy, aalis na ako.
Aalis na kami!
Hindi si ma'am yung proctor.
Ah,
Ah, si ma'am.
Yung advice. <laughs>
Si ma'am, tatanungin si ma'am.
gag. <laughs> Ayan.
<laughs>
Ma'am.
Magre-report daw po si Jeff online. O, sige. O, good luck sa'yo, ha.
Okay.
Good luck na lang.
Aalis na kami.
Opo.
Ah, hindi kami pwede nakabantay dyan sa iyo eh.
Oo, paalis kami. Oo, may pupuntahan kami.
Oo.
Tsaka, klase mo yan. Madidistract ka. O, good luck sa'yo. Pero hindi, huwag ka kakakabahan.
Kailangan. Huwag kang kabahan.
Mainit na ako eh.
Pagka may tanong ka sa inay.
Oh. Sa inay, ang ano mo?
Ayun, professor yan eh. Sabi mo.
<laughs> Sa inay.
<laughs> Sabi mo, inay. Tanong mo sa inay ha, kung may malalalim na English o Tagalog. Tapos sagutin ka ni inay.
Oo, kaya-kaya yan.
Sabi ko dyan, hindi ako nakikialam dun sa pag-aaral mo. Ang pakikialam ko sa'yo, yung paglilinis mo ng bahay at pag-ano
<laughs>
Ah.
mo, yun.
Oo, may time ha, ganon.
Ah, may time naman doon.
Kasi para matuto ka, alam mo, ganon talaga. Kasi kami ganon. Dahil pag may time na magbo-board ka na, pag nagturo ka na lalo, o iba't iba na makakasama mo.
Hindi, kaya nga sinabi kagabi ni Pugong Byahero na gano'n yung ano, gagawin niya.
Oo, kasi hindi laging dyan ka. Malay mo, malayo yung pagpapracticean mo or ano, o kailangan
O, pag may isang taon na daw yan,
Oo, narinig,
Oo. Sina Mayleng,
magluluto na yan.
napanood ko nga yun eh.
ganon din.
Pag isang taon na, eh, matuto.
Dapat matuto na. Kaya niya, nag-isa nga yan sa kanila na. Kaya niya.
Ganun.
Oy, mag-uumpisa ka na ata.
Oh, sige, sige.
Mag-uumpisa ka na.
Ano muna? Umpisa na.
Ba't pinaghihintay mo sila? Anong oras?
Hindi po ako magano pagsalita pinipicture lang.
Wala pa yung ano eh, yung picture eh.
Ah, hello. Sabi mo lang, hello, good afternoon. Kamusta na?
Eh.
Ganon lang.
Ayun, siyempre, parang ano lang.
<laughs> Maya na kapag
Ganon. Kailangan, stoy, kailangan active ka.
Parang, kasi magiging guro ka eh.
Malay mo, maging honor ka.
Wow.
Oh, i-maintain mo para libre yung tuition fee mo. Para yung pera mo, hindi mo magastos lahat. O, di ba?
Wow. Galingan mo, Jipoy, ah.
Oh, ginaot nakakuha ka ng ano.
Ayan.
for today's day
Dumaan lang po kami dito kay Inay.
O, galingan mo ha. I-maintain mo yung scholar mo. Kasi yung nakuha natin 100% yun. Sana hindi ka bababa sa doon. So, active. Kailangan pag sinabing report, report. Swerte nga kayo, may laptop na eh. Ako nga ano, napunta pa ako ng Kalaw para mag-library doon sa National Library.
Yung kasama ko.
Okay na.
O mag-open cam ka lang.
Ah, sige.
Sabi mo, hindi ka naman nakamute ka naman. Alam mo nang gamitin?
Opo.
Eh, alis na tayo kasi kailangan na wala tayo dito eh.
O, hala.
Di-distract siya eh.
Sige.
O, good luck ha.
O, ikaw na ha. Good luck, Jipoy ha.
Practice ka na. Huwag kang kakabahan.
Ay.
Actually, huwag ganun lang, ganito lang. Hello, good afternoon po sa inyong lahat. Kamusta na kayo? Good afternoon, ma'am. Good afternoon, classmate. Ganun lang, simple lang.
Oh, ka pa dun.
Paumanhin po yung pagsasalita ko po ng Tagalog
Ah.
Oo.
kasi
Ah.
Eh, medyo nag-a-adjust pa ha. Ako po ay galing sa
Mm.
Mindanao.
bundok ng Tralala <laughs> o sa Mindanao. Sige.
La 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 la.
<laughs> O, hindi dapat may energetic ano ka.
Oo.
May anong tawag?
Ah, kaya-kaya ni Jipoy yan.
Ay, sinistart na po.
Mo kanina?
Okay lang naman po. Sabi ko naman po, ano, paumanhin po sa inyo kapag yung Tagalog ko po it's parang hindi po masyado ano, pero it's okay
Parang pawisan ka.
Ah.
naman po. Naintindihan naman.
Nag-report kanina yan. Oo. Kaya nag-report dito si Russell, eh, no?
Hindi.
Pangit ang yellow na.
Congrats, kuya.
Oo. Kasakitan, huwag yung mga ganun, ha? Huwag yung mga ganyan, huwag iwasan ninyo yun.
Ay, si Bangs Giro.
Ayan na po ngayon si Russell, si Bangs Girl. Ah, ayan. Okay, ang pasaway ha, kay Juan ha. Makapasaway kayo kay Juan.
Putong ligaw.
Oh, ayan. Ilang araw din na makasama si Jeffrey.
Ay, putong ligaw? Pusong ligaw.
Okay, pasaway ha.
Opo.
Kay Juan.
Labo naman kami ram tatay.
Nagbabangs po si Russell, oh. Bagay po ba sa kanya? Bagay daw. Sabi ni Jipoy, bagay ba sa kanya yung bangs?
Bagay na bagay dahil.
Sa'yo, bagay may bangs?
Wala kong bangs.
Ay, dito sa dalawa. Bagay ba sa inyo may bangs?
Hindi ko alam.
Ikaw niya.
Ganito naman yung bangs ko, hindi naman siya pag ginaganyan ko lang siya.
Kaya, oh, ayan po si Nia. Oh. Nakabangs din. Huwag na kayo magbabangs, ha?
Malabang si Muni.
Pangit pag may nakabangs kayo.
Para na kayo kano, kabayo.
Oo. Mm.
Uy, bro, sabi ni Papa nga dati, parang kabayo.
Oo.
Pag nakabangs, tapos ngayon ikaw rin.
Mm. Okay, pasaway kay Alan, ha? Dito rin yung bantay ninyo yan.
Iba Bartolina po.
Oo, ayan. Dito po sila ngayon matutulog. Kasama po si Nainay.
Kasi po, kami po ay uuwi ng Mindoro. Iwan po muna namin. Mabilis lang kami. 2 days lang, nakabalik na ulit kami. Sama ko si nanay.
Hello, good evening po sa inyong lahat. Hello, shout out po sa sponsor ko po. Hello, Doc Lexen, Ma'am Igna. Hello po, shout out po sa inyo. And kay hello, Ma'am Modena, thank you po sa padala ninyo po. Natanggap ko na po. Thank you very much po. God bless po sa inyo.
Ayan.
Hello po sa inyo lahat. Magandang gabi po sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. Shout out po sa aking sponsor, Tita JB po. Hello po sa inyo. Shout out din po kay Grandpa, kay Lola. Hello po, Lola.
Ayan.
Tapos, si Tita Baby Love at sa lahat po sa PB Team, shout out sa inyo lahat. Kay Tita Marlene, hello sa inyo. Shout out. Shout out. Shout.
Okay na.
Shout out. Hello, bye-bye.
Ayan po si Russell. G-Poy.
Good evening or good day sa inyo. And then, thank you po sa all followers namin. And shout out sa sponsor ko, especially po kay Tita Jasmine. Thank you for your blessings na binigay mo sa akin. Especially po kay Daddy Paul, Pugong Byahero Team. Thank you po sa inyong lahat. And then, maraming salamat po sa inyong lahat. Especially po kay Tito Roel Bata, Tita Jasmine, Tita Debbie Bata, si Tito Roel Paul. Yung lahat mga sponsor ko po, thank you po sa pag-support. And then, lahat, lalo na po sa Taga-Abra, shout out sa inyo. And then, lalo na sila Neri, shout out sa inyo.
Shout out kay Kuya Totoy.
And
Maraming salamat po. Ingat po lagi tayo. God bless po.
Bye-bye. God bless everyone.
bye!